Ilang beses ka ba naliligo sa isang linggo? 3 beses ba? Araw-araw o hindi talaga? Alam mo ba na may mga taong hindi naliligo ng ilang taon?
Ha?
Yes, tama ang narinig mo. Una nga rito sa ating listahan, si Amo Haji. Mula sa nayon ng Desga, Iran, matatagpuan ang matandang tinaguriang World's Dirtiest Man. Siya si Amo Haji. Sa loob ng higit 60 years, hindi siya naliligo dahil natatakot siyang magkasakit kapag nalinis ang kanyang katawan. Dahil sa pagtanggi ni Amo na maligo, nagkaroon siya ng makapal at kalyo-kalyong balat na parang balat ng elepante. Maaring dulot ito ng dermatitis neglecta, isang kondisyon na nangyayari kapag hindi inaalagaan ang personal na kalinisan. Kaya naiipon ang mga patay na balat at nagiging maitim ito at magaspang. Bukod sa takot niya sa tubig, pinili ni Amo ang maruming pamumuhay at pag-iisa dahil sa matinding sakit ng loob matapos siyang mabigo sa pag-ibig nang tanggihan siya ng isang babae nung siya'y nasa 20s pa. Masasabi kong iba magmahal si Amo. O sino sa inyo dyan ang nabigo at di na naliligo? Nanirahan siya sa butas na hinukay niya o isang maliit na bahay na itinayo ng mga taong nag-aalala sa kanya. Kumakain ng patay na hayop tulad ng nabubulok na porcupine. Uminom siya ng tubig mula sa putik o kinakalawang na lata. Naninigarilyo siya gamit ang dumi ng hayop at nagsusuot ng helmet para hindi ginawin. Para ayusin ang kanyang buhok, sinusunog niya ito gamit ang apoy. Ang kanyang balat ay puno ng uling dahil naliligo siya gamit ang usok at hindi ang tubig. Sa kabila ng pagiging marumi at panganib ng sakit, parang hindi siya tinatablan. Marahil ay sanay na siya sa mga mikrobyo at dumi. Ngunit dahil sa pamimilit ng kanyang mga kanayon, nakumbinsi siyang maligo at pagkatapos nun, siya ay nagkasakit at binawian ng buhay noong 2022 sa edad na 94. Ang lalaki namang ito ay hindi naghihilamos sa loob ng 10 taon. Pinapahiran niya ng shoe polish ang kanyang mukha araw-araw. Ang dahilan ay kapag natutuyo ang polish ay nagiging masakit ito sa balat. Para hindi matuyo, naglalagay siya ng bago araw-araw. Ang ibang tao ay iniisip na siya ay kriminal, habang ang iba naman ay nagsasabi na siya ay may problema sa pag-iisip o mental illness. Lagi niyang kasakasama ang kapatid niyang babae. Natutulog sila sa mga stations, mga upuan at namamalimos ng pagkain. Isang grupo ng mga mamamahayag ang nag-imbestiga sa kanila at dinala sila sa estasyon ng pulis upang alamin ang kanilang identity. Nang tignan ng mga record, lumabas na sila ay kambal na nawawala ng 10 taon. Pumunta ang mga mamamahayag sa kanilang bayan at natuklasan na parehong may mental na kalagayan ang dalawa at madalas silang pinapalo ng kanilang nakatatandang kapatid. Tumakas ang babae at hindi na umuwi ng ilang araw. Naghanap naman ang lalaki para sa kanya ngunit hindi na rin siya nakabalik. Ang rason kung bakit siya naglalagay ng shoe polish sa mukha ay upang maprotektahan ang kanyang kapatid na babae mula sa mga nambuli sa kanila. Sa tulong ng mga mamamahayag, pumayag sila na bumalik sa kanilang tahanan at nangako na hindi na muling aalis.
Bakit ang kabayo ay gumugulong sa dumi nito? Tanong mula sa kadate ni David Whitlock at nag-udyok sa kanya na magsaliksik. Natuklasan niyang ginagawa ito ng mga kabayo para mapanatiling malusog ang kanilang balat. Dahil doon ay nagsimulang hindi na maligo si David. Ang dumi ay naglalaman ng Nitrosomonas eutropha, isang karaniwang bakterya na kumakain ng ammonia at ginagawang nitrate na may anti-infective properties. Dahil ang ammonia ay nasa pawis ng kabayo at tao, ito ang dahilan ng amoy ng pawis na parang sibuyas. Naisip ni David na kung kaya ng mga tao ang maglinis ng sarili gamit ang dumi tulad ng mga kabayo, baka hindi na kailangan ang pagligo. Kaya kinuha niya ang Nitrosomonas eutropha at ginawa itong isang spray na tinawag niyang Mother Dirt. Ayon sa kanya, dalawang spray lang nito bawat araw ay sapat na upang hindi na kailangang maligo. Sa loob ng 18 years, hindi na naliligo si David at ginagamit na lamang ang kanyang spray, maliban sa paghugas ng kamay at pag-alis ng aktwal na dumi. Ayon sa kanya, ang pagligo ay hindi lang nag-aalis ng germs, kundi pati na ang natural oil ng balat na pumuprotekta dito. Ang pagkawala ng mga oil ay nakakasira dahil nababago nito ang pH level ng balat na dapat ay nasa pH 5.5. Ang karamihan sa mga sabon ay may pH level na umabot hanggang 11 na nagiging sanhi ng sobrang produksyon ng sebum, ang natural na langis ng katawan na nagpoprotekta sa balat. Ang labis na sebum ay maaaring magdulot ng tuyong balat, acne at dermatitis pati na rin ang ibang kondisyon. Ayon kay David, sa halip na sobrang linisin ang balat, mas mainam na panatilihin ang natural nitong kondisyon sa pamamagitan ng paggamit ng mabubuting bakterya tulad ng ginagawa ng mga kabayo. Pero hindi ang literal na paggulong sa dumi ha. Si Dr. James Hamlin, isang 39 years old na doktor, ay tumigil sa paggamit ng mga produktong pangkalinisan ilang taon na ang nakaraan dahil sa pH levels ng balat. Katulad ni David Whitlock, sinabi ni Dr. James na maganda ang naging epekto nito sa kanyang balat at mukhang mas bata siya kaysa sa kanyang tunay na edad. 39 siya pero parang 24.
Sana all.
Gayunpaman, marami pa rin nagtatanong kung maamoy ba siya at medyo napapagod na siya sa paulit-ulit na tanong na ito. Aminado si Dr. James na nung una, siya ay may amoy. Ngunit ayon sa kanyang girlfriend, ngayon ay amoy tao na siya kahit hindi malinaw kung ano ang ibig sabihin nun. Ayon kay James, ang deodorant, sabon at mga chemical na nagdudulot ng pagbabago sa pH level ng balat ay siyang dahilan ng body odor at hindi solusyon. Ang mga pagbabago nito ay nagre-resulta ng imbalance sa langis at bakterya ng balat na naging sanhi ng amoy kaya't napipilitan tayong maligong muli. Dagdag pa niya, kung titiisin mo ang unang amoy at tigilan ang pagbabago sa natural na pH level ng balat, makakamtan nito ang balanse. Ibig sabihin, hindi ka mabango pero hindi ka rin amoy body odor. Amoy tao ka lang, tulad ng sinabi ng girlfriend ni James.
Okay.
Si Kailash Singh na kilala bilang Kalaw ay hindi naligo o nagsipilyo ng ngipin sa loob ng 35 years. What? Ang Agni Snan o fire bath ay paraan niya ng paglilinis ng katawan. Bawat gabi, habang nagtitipon ng mga tao sa kanilang lugar, si Kalaw na nakatira sa Chatav ay nagsisindi ng bonfire, naninigarilyo ng marijuana at itinatayo ang isang paa habang nagdadasal sa kanilang Panginoon na si Shiva. Ayon sa kanya, ang fire bath ay katulad lang na paggamit ng tubig sa pagligo. Nakakatulong daw umano ito na patayin ang mga mikrobyo at impeksyon sa katawan. Idinagdag pa niya na lagi siyang nagsusuot ng dalawang pullover at umiinom lamang ng mainit na tubig buong taon. Dati ay mayroon siyang tindahan pero dahil sa hindi niya pagligo, nagdulot ito ng pagkawala ng mga customer. Ngayon, nagsasaka na lamang siya para kumita ng pera. Ayon sa kanya, ginagawa niya ito bilang pagpapakita ng pagmamahal sa kanyang bansa. Pero ayon sa mga kapitbahay, ito raw ay dahil sa kanyang hangarin na magkaroon ng anak na lalaki. Mayroon kasi siyang 7 anak na babae, kaya naghahanap ng anak na lalaki. Sinabihan daw umano ito ng babaylan na kung hindi siya maliligo ay magkakaroon siya ng anak na lalaki.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Si Tran Van Hay ay isang Vietnamese herbalist. Kilala bilang may pinakamahabang buhok sa mundo na umabot sa higit 22 feet kahit hindi ito opisyal na nasukat o kinilala ng Guinness Book of World Records. Ayon sa kanyang asawa na si Nguyen Thi Hua, hindi nagpapagupit si Tran sa loob ng mahigit 50 years matapos siyang magkasakit ng malubha nang magpagupit ito noong siya ay 25 years old pa lamang. Sa loob ng kalahating siglo, ilang beses lang niyang hinugasan ang kanyang buhok at ang huling paghuhugas ay mahigit isang dekada na ang nakalipas. Naging makapal at magulo ito na para bang isang malaking dumi. Si Tran ay pumanaw sa edad na 79 dahil sa natural na sanhi sa kanyang tahanan sa Kien Giang Province. Inaalay niya ang kanyang buhay sa pagpapagaling ng mga tao ng libre. Nagbago ang personalidad ni Tran nang tumigil siyang mag-ayos ng buhok. Naging inspirasyon siya ng mga lokal na Buddhist monks at namuhay ng masaya bilang mga herbalist.